Hello mga insan! Good day po sa inyo lahat. Ah, ano po tayo ngayon? Ah, magmerienda tayo, minandal. Meron dito niluto si Missus na ano eh, ah, Mike. Ah, wait lang, papakita ko po sa inyo. Ayan mga insan, no? Yan yung Mike, niluto ni Missus Ayan, no? Mainit pa, umuusok-usok pa. Tsaka meron po akong isang itlog. Ayan. Ah, yan po. Ah, wait lang po, magsasandok lang po tayo, ha? Ayan mga insan, nakapagsandok na po tayo ng Mike. Tsaka meron po isang itlog dito. Ayan, oh. Dito po. Ah. Bigyan ko lang po ng kalamansi. Oh, napakasarap dito mga insan. Merienda. Merienda kayo dyan mga insan. Sabayan nyo ako. Ayan. Lagyan ko konting patis. Ay, ano. Lagyan ko konting paminta. Oh, wala na pala, ubos na. Yan. Halo-halo. Halo muna. Halo-halo. Uh, umuusok pa mga insan, no. May tokwa. Kabige. Sarap nito mga insan. Unang subo para sa inyo mga insan. Kain po tayo. Unang pong subo para sa inyo. Ah. Oh, sarap. Panalo. Sarap na merienda. May init, musok-usok pa. Natin isang itlog. Tubig. Nag-craving kasi ako sa Miki kaya nagpaluto ako kay Missus para pang minandal. Kaya ito, craving satisfied na naman si insan nyo. Kaya mga insan, ano mga ano merienda nyo ngayon? Hapon. Comment down naman na. Ah, init. Sarap. Oh, init. Sarap, panalo.
Kahit wala nang tinapay. Miki lang, okay na. Solved na solved na. Mga insan, ubos na. Last bite. Last bite pa mga insan. Mm. Ah. Ah, sarap. Solved na naman. Sarap ng merienda natin ngayon mga insan. Ah, tapos na po itong, eh, hanggang dito na lang po itong video. Ah, tapos na po. Ah, maraming salamat po sa inyo lahat sa panonood po. Ah, ingat po lagi. God bless po. Love you all, Mama Chup Chup. Mm, peace. Salamat po.